So ayan mga paps, uh, mag-change oil tayo ng ating motor, ang service natin sa paghahanap buhay mga paps. So tayo lang mga paps yung nagpapalit uh, ng oil nito, no. So ang unang ginawa ko mga paps, syempre bumili muna tayo ng gamit. Ayan, ito yung gamit ko mga paps pang baklas. Ayan. So natanggal ko na siya mga paps eh. Ayan, natanggal ko na siya. So pinapatulo ko na lang. So tips ko lang mga paps na may bibigay sa inyo pagka kayo yung mismo nag-change oil sa sarili nyong motor. So wala tayong pambuga na hangin mga paps para dito, para lumabas lahat ng oil. So ang ginagawa ko dyan mga paps, ito. So pag napatulo ko na mga paps, uh, hihintayin ko lang muna, papatagalin ko lang muna siya ng ilang minuto. Siguro mga thirty minutes lang nakatulo ng ganyan. Tapos ginagawa ko mga paps, uh, tinatagilid ko siya. So para ma- ma-drain lahat yung iba, yung mga nasa gilid, yung mga naipon. So tinatagilid ko lang yan mga paps ng ganyan. Ayan. Ayan. Tagilid nyo mga paps kasi para tumulo pa yung iba. So hindi ko lang mapakita mga paps eh, kasi isa lang yung camera natin. Ayan. Basta itat- itatagilid nyo to mga paps yung motor nyo. Para yung iba na nasa gilid, na naiipon, tumulo din. So wag mo kakalimutan mga paps bumili ng ano ha, ng proper tools. Hindi pa pwede mga paps yung parang letter C na tools kasi madedeform. Madedeform mga paps yung ito, yung ganito. Ayan o. Ayan, madedeform niya mga paps pag hindi mo ginamitan ng proper tools. So kailangan ganito mga paps, ayan. Close talaga siya. Ayan. Oops. Ayan. Konting patulo ulit mga paps. Ayan o, proper tools kasi mga paps, pag ito yung ginamit nyo, ayan o, pasok na pasok yan. Okay. Ayan, pasok na pasok siya dyan. So ngayon mga paps, talagang hindi siya madedeform. Ngayon kung ang gagamitin mo dito mga paps is yung parang pinapasok lang na ganyan, pwedeng madeform to mga paps kasi yung napepwersa, itong dalawang gilid lang, hindi lahat. So pag ito ang gamit mo, ayan. Ayan. So lahat siya persado. Okay? Kaya wag na wag kang gagamit mga paps ng hindi proper tools sa pagbabaklas mo ng mga kailangan mong ayusin sa motor mo. So kailangan mag-invest ka mga paps. Ako, ayan, katulad niyan, ako, bumili ako ng iba pa, ayan, mga gamit ko. Ito, mga T. T-tools, pantanggal. May mga sizes to mga paps, apat yung nabili ko. Kasi kailangan natin to mga paps pagka meron tayong sariling motor. So, para tipid na rin mga paps, diba? Na nakakatipid na tayo, natututo pa tayo sa sarili nating gamit. Kung paano ayusin, pag may mga sira. So, yun lang mga paps ha. Pagka papatuloy nyo lang ha, pag nag-self, uh, nag, pag nagsarili kayo ng pagpapalit ng change oil, wag na wag nyo kakalimutan mga paps na patuluin muna ng mga siguro thirty minutes. After thirty minutes, tagilid mo. Ayan, tatagilid mo lang.
Yan. Kasi may mga tulo-tulo pa yan mga paps. Tapos thirty minutes, thirty minutes ulit siguro mga paps. Tapos after nun, yun, pwede mo nang palitan. So ngayon mga paps, ang gamit natin dyan, ito yung Yamalube Blue Core. Ayan. So ginagamitan ko siya nito mga paps para mahaba. Ayan o, mahaba. So pasok na pasok siya dito mga paps. At uh, hindi matatapon yung langis mga paps, di ba? Hindi masasayang. So hanap ka rin ng ganitong ano mga paps, oh, ng imbudo para hindi nasasayang yung langis mo pagka nagsalin ka na. So yun lang mga paps, tips ko ha. Gamit kayo ng proper tools para hindi na de-deform yung ano, yung ganito nyo, yung takip. Yan yung cup. Gamit kayo nito. So yun lang mga paps, ah, kakabit ko na muna.